And the DOH group went to Singapore, may dental center. Ko sa kanya, "Sec, tingnan mo, may dental center ang Singapore."
Kumukulo dyan, ihagis yung dental equipment and then nakita ko may tagapunas ng alcohol, pinupunas-punasan, tapos next. Ngayon ko lang nalaman na delikado yon.
Mga ka-viewers, good news po para ito sa mga indigent people na walang kakayanan po nga magpalagay ng mga pustiso. Dahil isinulong po ito ni Senator Raffy Tulfo at ni Senator Bong Go ang mga libreng pustiso po dito kay Secretary Herbosa. Ito ang gusto ng mga senador nga bakit hindi ibalik yung libre dentista at ang dentist mission sa mga barangay natin. Bakit kailangan pa dadaan sa DOH kapag sila ay may misyon sa mga dentista para sa ating mga kababayan na wala pong kakayanan sa pagbayad sa pagbunot ng mga ngipin dahil nga po napakamahal ng dentista ngayon? At tinatanong pa dito, kailan ba maiiwasan yung mga gamit ng mga dentista na hindi agad-agad gamitin sa ibang pasyente or hugasan man lang, lalagyan ng pakuluan ng tubig or ilagay sa alcohol? Paano nga daw ba maiwasan na maging malinis ang gamit ng mga dentista? Mga viewers, panoorin po natin yung buong detalye kung paano at bakit magkaroon ng mga pustiso ang walang kakayanan na magpapustiso at para mabigyan ng ngiti ang ating mga kababayan. Kaya panoorin na po natin, guys, ng sabay-sabay. Tara, let's go!
Meron sanang question, Mr. Chair, if you would allow me. Sa DOH, I've noticed na meron tayong 17 specialty centers. Bakit wala po pertains to dental? Meron eye, ear, nose, lahat na ata, mula ulo hanggang talampakan, pero bakit po wala tungkol sa ngipin?
Meron po tayong otolaryngology na specialty center sa Mariano Marcos and some of our bigger hospitals sa Metro Manila na may residency program in yung dentistry po, na-downgrade po yan from a bureau to a division to a program to a division sometime during the Estrada administration nung nagkaroon ng health sector reform agenda. At nung nire-research namin yung history, parang ang sabi sa akin, nakaligtaan lang talaga kaya nawala yung dental pas noong panahon ko po, nung ako USEC, ibinalik namin yung tinatawag na oral health program. And hopefully dyan nag-umpisa. At yung sumunod naman sa amin, nagbigay ng mga dental buses sa iba't ibang LGU. At ngayon, meron po akong isang USEC na dentista. Kaya inutos ko na dun sa USEC na yon na buhayin uli ang dental program ng ating Department of Health. Andyan po si Undersecretary Molly Chong na isa pong Doctor of Dental Medicine.
So yung natanggal noon, you agree na kailangan maibalik ulit yon at lalo pa natin mapalakas kasi ito very alarming na data, no, that was provided to me.
Coming from the DOH itself, yung mga kaibigan natin sa na dentista, 73 Filipinos are suffering from dental caries or tooth decay. That's a high number percentage, 73%, Mr. Chair. According to ano yun na PDA, 73 million Filipinos. That's 72% of our population. Just imagine that. And yet, papetiks-petiks lang tayong lahat. Hindi natin binibigyang seryosong atensyon ang dental care. 50% of Filipinos have gum problems. Karamihan sa kanilang mga mahirap. Our school children are amongst those who have the worst dental care in the world. Ang apat, poor oral health increases the risk of suffering a stroke. Panglima, poor oral care can affect heart and brain health. Pang-anim, at the age of 70, the Filipino has an average of 6 remaining teeth. So pag tumatanda na ang mga Pilipino, pakunti na pakunti na ang ngipin, kaya marami sa mga seniors, wala mga ngipin, kawawa, mga bungal. And of course, bakit? Eh, they cannot afford the pustiso. 36% of Filipinos wala nang ngipin by age of 70. Secretary Herbosa, para nakakaligtaan natin yung importansya ng oral health, dental care. Of course, kaya lahat naman importante, mula ulo hanggang paa, pangalagaan natin, bigyan natin attention. Pero kumbaga nilampasan eh, from ulo and then pumunta tayo sa mata, tayo sa ilong, sa tenga, and then pagdating sa bibig, lumundag. That's sa puso, lahat, etc. So bakit po ganon? Secretary Herbosa, meron bang mga autoclave itong mga health centers na pinapayagang magbunot ng ngipin? Have you inspected all these health centers?
Usually meron po kasi lalo na kung may paanakan yan at saka dental.
Hindi, have you inspected yung ano po, mga health centers na sa barangay na authorized na magbunot ng ngipin?
Hindi ko naman na Requirement po yun ng licensing of the primary care facility na may pang sterilize kahit maliit na sterilization machine lang para sa instruments.
Requirement. Anong klaseng sterilization machine?
Usually a small one na pwedeng ma-operate.
Ano nga pong tawag doon? Is it autoclave?
Autoclave.
Good.
Small autoclave.
Okay, pag meron pong mga dental mission, ang gusto ko mangyari from now on, dapat magpaalam sa DOH, dapat kumuha muna ng permit kasi there are times nagkakaroon ng dental mission na sila-sila lang dental mission at pila-pila yung mga pasyente, walang autoclave, so yung mga forceps nila, mga dental equipment, pambunot, pinapahiran ng alcohol, pinapakuluan. Eh kung yung si patient A, merong halimbawa HIV, pinunasan lang niya ng alcohol yung dental equipment. Pag bunot niya kay patient B, mahawa na si patient B. Kahit na pinakuluan niya yan, kahit na inalcoholan niya yan. And the only way na para ma-sterilize talaga, mawala yung virus is through autoclave or yung pressure cook. In the absence of that, yari yung pasyente. At marami na mismo ako, I myself have been witness dun sa mga dental mission na walang autoclave. Nakita ko, kumukulo dyan, ihagis yung dental equipment and then nakita ko may tagapunas ng alcohol, pinupunas-punasan, tapos next. Ngayon ko lang nalaman na delikado yon. So dapat from now on, all dental mission should go to the DOH para kumuha po ng permit o permiso man lang.
Thank you po, Mr. Chair. Yung aking bagong talagang Undersecretary for Public Health ay nag-propose na pala sa akin ang creation, recreating the DOH Dental Bureau. And hopefully pag na-approve ito, malalagyan natin ng mga dentista at yung mga polisiya na sinasabi ng ating Senator, Mr. Chair.
Ang punto ko dito is medical assistance for indigent patients. Eh yung mga mayayaman, pupunta yan ng private mga dentist, dental clinic, di ba, yung mga mayayaman. Pero ito mga mahirap, wala nang ngipin, kawawa. Walang pambili ng pustiso, eh, hindi nga makapabunot ng ngipin. Sa mga mahirap nating kababayan, ayaw na magpa-dentist, hilain na lang. Wala po silang pambayad sa dentist. Baka ma-consider nyo naman po na medical assistance for indigent patients naman po yan. Indigent yan, hindi pupunta ng government hospital pag mayayaman yan. Hindi daw pwede. Hindi siya part ng IRR, yung paglalagay ng, pwede naman siguro murang postiso.
Eh, mas maganda, Mr. Chair, kung libre. Lalo pag mahirap.
O libre nga po. Hindi, I mean, sa program ng MAIP, yung medical assistance for indigent patients na program ng DOH, bawal raw gamitin yung postiso.
Eh, dapat isingit na yon.
Dapat isama po yun.
Isama na.
Mr. Chair, sige po, aaralin po namin maigi and how we will include. Actually, nung dumating po ako, talagang gusto kong include yung dental because when Secretary and the DOH group went to Singapore, may dental center. Sabi ko sa kanya, "Sec, tingnan mo, may dental center ang Singapore." At isang building yun.
Dentist po ba kayo, ma'am?
Opo, Mr. Chair.
A smile daw, ma'am. Eh. Yeah.
Kaya ma'am, sabi mo kanina, ang advice ko, gawin niyo yung maigi.
Okay, Mr.
Gawin mo na lang. Okay.
Thank you po. We will do that, Mr.
Baka, yung sana lang po, tingnan niyo yung criteria na yung mga mahirap po ang pwedeng may exemption naman po siguro.
Chair.
Kasi indigent patient, para naman bigyan natin ng mag-smile yung mga kababayan nating mga mahirap. Kawawa rin. Oh, naawa talaga ako. Eh, alam mo, hiniling nila sa akin, nagtaas ng kamay. Anong gusto nyo? Tulungan, <laughs> sir, pustiso. Wala nga naman sabihin kung hindi. Kawawa talaga. Baka pwede nyo ma-consider.
Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo, at present we have dental packages, but these packages involve more on surgical procedures and relating to treatment and cure. However, Mr. Chairperson, together with our mother agency, the Department of Health, and also as a directive of President Emmanuel Ledesma Jr., we committed create a package within the year to include the dental package, which will be more on prevention, check-up, prophylaxis as part of the Konsulta package. At present, it is not covered yet, but it is already part of our commitment 2024. We shall include that as part of the Konsulta package, Mr.
Also kasama na yung oral check-up.
That's correct, Mr.
Tapos cleaning kasama na.
That's correct.
Yung pasta kasama.
Bunot kasama.
Yes, sir.
Well, kailan
It's together with our commitment with the Department of Health.
Yung pagbibigay ng Pustiso kasama.
Secretary. We shall include that as part of our study, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo.
Marami pupunta sa programa ko, walang ngipin. They want to apply for a job. Nahirapan sila, employability. Pag ikaw ay bungal, ang applyan mo ay bank teller. Kaya natin apply ka sa Jollibee bilang isang member ng crew. Hindi ka tatanggapin pag mag-apply ka at wala kang ngipin. So anong ginagawa nito mga aplikante? Nangungutang sa 5-6 para lamang may pampustiso. So dapat from now on, yung pagpapustiso, lalo pag sa mga mahirap natin kababayan, it should be taken care of by PhilHealth coverage. Hindi sila member ng PhilHealth, then dapat sa mga DOH hospitals. Yun ang ibig kong pinupunto. So, would that be a possibility soon? Attorney Santos?
Yes, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo, that will be part of our highly possible, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo, sir.
O di ba mga ka-viewers, good news po para sa ating mamamayan na wala po kakayanan na magpalagay ng pustiso o magpabunot po dahil po sasagutin na po ito ng gobyerno. Isusulong po yan ni Senator Raffy Tulfo at ni Bong Go, Secretary Herbosa. At may isang dentista nga dito nga nag-comment na sa ibang bansa daw libre dentista, mayroong clinic nga libre, libre bunot or libre pustiso. Bakit hindi daw gagawin dito sa Pilipinas para mabigyan naman na magandang ngiti ang ating mga kababayan na walang kakayanan na magastos sa kanilang pustiso o magpabunot, dahil di katulad sa mayaman, pupunta sa mga private dentista para po pagandahin yung mga ngipin nila. Bakit ito yung mga kababayan natin na mga mahihirap ay hindi natin kaya bigyan ng magandang ngiti? Kaya mga ka-viewers, kung nagustuhan nyo po yung video nito, please like and subscribe para ma-notify po kayo sa ating mga bagong upload. Maraming salamat mga ka-viewers. Thank you and God bless you po.